Problemado sa pantustos sa kanilang pamilya ang mga mangingisda sa Sablayan, Occidental, Mindoro. Hanggang ngayon kasi hindi pa sila nakakapalaot dahil po sa masungit na panahon. May ulat on the spot si Bam Alegre. Bam?
Connie, dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon, eh, apektado rin yung kabuhayan ng mga mangingisda, lalo na rito sa Barangay Buenavista sa Sablayan, Occidental Mindoro. Sumisilip na muli ang araw dito sa Sablayan, pero nananatili pa rin nakatali ang mga bangka sa Sitio Tabuk. Malakas pa rin daw kasi ang alon, kaya wala pa rin silang clearance na maglayag dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon mula sa bagyong Ferdy, Gener hanggang Helen. Ilang araw na tuloy nagpapalipas na lang ng oras ang isa sa mga mangingisdang nakausap natin kanina. Nag-aalala kung paano kakain ng kanyang pamilya habang di sila makapaglayag. Karamihan kasi sa mga mangingisda, ipinapangutang lang ang kanilang puhunan sa paglalayag. Kaya nakabantay pa rin daw sila sa lagay ng panahon. Posible raw na sa Sabado, payagan na silang makapamalaot. Uh, pakinggan natin ang pahayag ng isa sa mga mangingisda nga na naghihintay ng mas mabuting panahon at ang uh, punong barangay din ng Barangay Buenavista.
Hindi talaga kami makalaot ng sa aming dagat dahil apektado talaga sir ang, ang aming hanap buhay sa paglalaot. Kaya kami ngayon ay nandito kami, tambay sa tabi.
Yung epekto dito sa Sitio Tabuk particularly ay maalon. Tsaka siyempre sa lakas ng ulan, hindi makapangisda yung mga mga bangkero natin. Kaya nakatambay sila.
Connie, sa ating likuran, ito yung bahagi ng ilog na nagsilbing uh, shelter ng mga bangka noong sama ng panahon para makaiwas sa pinsala. Makikita ninyo, ang dami nakatali. Sa estimate ng pamunuan ng barangay, mahigit isang libo rin yung mga mangingisda na apektado nga ng sama ng panahon. Ito ang latest mula rito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Maraming salamat, Bam Alegre.